Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Yan, um, sa ngayon narating na natin yung ano, ah, uh, bayan ng ah, San Ildefonso, Ifugao. Ay, Ifugao. <laughs> Sorry, sorry. Ah, San Ildefonso, Bulacan. Yan. So, andito na tayo. Then, you know, ah, San Ildefonso, Puregold. Yan. Mga business establishment. Sa ngayon, um, ongoing na tayo sa ano, Meycauayan, Bulacan. Grabe. Imbes na, ano, imbes na papalabas ako para papaloob, Meycauayan naman yung nabanggit ko. Pati sa <laughs> Grabe. Kanina pa ako tingin ng tingin sa mapa, tapos ang napagtatanto ko nakikita ko, yung Meycauayan. Yun pala, dapat uh, San Miguel. Ano? Hindi, yun. San Ildefonso, Bulacan. Ngayon, um, medyo, sabi nila, medyo malapit na daw sa ano, sa, uh, sa ano, sa San Miguel. Grabe naman kasi tatlong San na to, nakaka, medyo nakakalito tong ano nila, pasango dito sa ano, sa bahagi ng Bulacan, uh, San Rafael, San Ildefonso, tapos San Miguel. So tatlong San yan. So san, para saan ba naman kasi hindi ka malilito din sa ano, mga pamangkin. Tapos gaya ko din, uh, explorer, sobrang ano, daming lugar na napupuntahan. Tapos wala parang parang ano na lang, parang magkakasing hawig na lang yung mga pangalan ng lugar. Kaya kanina nabanggit ko Ifugao. Eh wala pala ako sa uh, ano, sa Cordillera. Dito pala ako sa ano, sa Region three. Yun. Kaya ilang minuto na lang or ilang kilometro na lang, nasa kwan na ako. Nasa San Miguel, Bulacan na lang. Nasa San Miguel, Bulacan na ako. At malapit na rin akong makalabas dito sa may uh, bahagi ng ano, bahagi ng uh, Bulacan. Dito sa probinsya ng uh, Bulacan. Kaya yan lang muna sa ngayon, and update, update na lang ulit mamaya kung ano pa yung mga ibang kaganapan na uh, mangyayari.
Yan, yan na yung ano, arko ng uh, to San Miguel, Bulacan. Ito, patunay na ano, dito na ako sa San Miguel, Bulacan. So, Barangay Salakot, uh, San Miguel, Bulacan. Yan, sa ngayon, yung arko kasi na yan, uh, inaayos. Ewan ko kung ano yung mga inaayos na dyan. Pero, ang importante sa ngayon, andito na tayo sa may territorial land ng San Miguel, Bulacan. So, dito daw sa San Miguel, Bulacan, yung ano, yung mga chicharon. Ano, paggawa na talaga chicharon. Kailangan maghugas lang muna ako ng kamay ko. Ah. Okay. Hugas ako ng kamay. Ayan yung uh, five kilometers. So, ibig sabihin, meron pa tayong ano, pa limang kilometro hanggang sa town proper ng uh, San Miguel. So, doon sa kilometer post na yun, hanggang sa town proper is five kilometers yun. Kaya, tapos, yung, yung Cabanatuan City, meron siyang um, forty-seven. Pero dun yun sa ano, bago boundary ng ano, bago, bago ako makapasok, nakita ko yung, meron akong nakitang signage na ano, na Cabanatuan is forty-seven, tapos ang Gapan is twenty-two kilometers. So, yun pa yung distance. So, kung makakaabot man ako ngayon ng, uh, ng Cabanatuan City hanggang sa hanggang mamayang gabi or kung ano man, <laughs> di ko alam kung anong oras ah. Wow, I'm so very thankful na. Thankful na ako kasi nakaabot na ako dun eh. Kakaabot tayo ng Cabanatuan City. Hanggang ngayong araw. <laughs> Ang galing ko naman. Well, ito pa yung isang update. Uh, sabi nila, meron daw dito, dito sa ano ah, sabi nila, pero wala pa kasi talaga akong idea tungkol dito sa ano, sa San Miguel, Bulacan talaga. Sabi nila dito, uh, may makikita daw akong ano, mga nagtitinda ng ano, ng ng chicharon along the way. Yung parang sa ano, parang yung buong way sana na yung diretso lang, na diretsong way.
Yung parang sabihin mo na lang na ano, na one hundred meters or two hundred meters along the way na babagtasin mo sa daanan. Lahat yun, titinda daw ng ano, ng chicharon. Parang ganun daw. Eh, yung napagtanong ko kanina, hindi naman daw, hindi, hindi naman pala siya taga rito. Pero, yun daw kasi narinig niyang idea. Pero, yan yung tutuklasin natin. At tutuklasin ko din kung totoo nga ba talaga yan or kung ano man. Aalamin ko kung may katotohanan ba yun o hindi. Pero at least, may katotohanan man yun o wala, okay lang kasi at least, nag-explore tayo and nakaka-discover tayo ng mga kaalaman and ideas. Kaalaman and ideas. Ideas na pala yun. Yan ang mga idea. Kasi nga, hindi tayo, ano, nabahindag. Yan. Yun, kailangan nating tuklasin yun para malaman natin kung nga ba ay totoo or kung ano man. Kaya, five kilometers hanggang town proper. See you there. Tingnan natin kung anong matutuklasan natin here in, here in San Miguel, Bulacan.